Mapagpalang tanghali, kaibigan! Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ayon po sa Mateo 6:9, ganito po ang nakalagay. Ganito kayo manalangin, sabi ni Jesus. Ama namin, nasa langit ka, sambahin nawa ang iyong pangalan. Sa verse 11, bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw. So maliwanag po, ang pagkain natin araw-araw ay nagmumula sa Diyos na may gawa ng langit at lupa. Ano po? Yeah. Ito po, sinangag sa pinagprituan ng tosino. Yan, kaya naging brown rice. Bigay ng Diyos ito. Ito naman po ang katerno niya. Okra, ampalaya. Ano? Ayan. Nilaga. Bigay ng Diyos yan. Tsaka ito. Oh. Pritong itlog. 2 piraso. Bigay po ng Diyos yan. Ito pa. Tubig na iinumin. Bigay din po ng Diyos yan. Lahat ng inyong nakita, lahat yan galing sa Panginoon Diyos. Gaya ng itinuro ng ating Panginoong Yesus doon sa Mateo 6:9 at saka 11. Maliwanag, ano po? Ngayon, ang sabi ni San Pablo, tingnan natin yung nakasulat. Colosas 3:17, ayon kay San Pablo. At anuman ang inyong gagawin. O, anong gagawin ko ngayon? Kakain! Anong kakainin ko? Yung bigay ng Diyos na tanghalian ko. Amen! O sasabihin, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Yesus. Ayan o, in Christ alone. At sa pamamagitan niya'y magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Amen! Sa pangalan ni Jesus, magpasalamat kayo sa Diyos Ama, sabi niya. Ibig sabihin, kapag nagpapasalamat ka, gagamitin mo ang pangalan ng Panginoong Yeso Kristo. Amen! Ganito po naman ang sabi ng Panginoong Yesus, 1:16-23. Ang sabi niya ay ganito, pakatandaan ninyo, ano mangingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay niya sa inyo. Ngayon, gagamitin po ang pangalan ng Panginoong Yesus patungkol sa Diyos. Iingi ka, gamitin mo yung pangalan niya.
Magpapasalamat ka, gagamitin mo ang pangalan niya. Yan po ang tamang turo ayon po sa kasulatan. Amen! Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mo pong tanghalian sa akin ngayon na aking kakanin po. Ito po ang aking kahilingan, i-bless mo po, basbasan mo po ang mga pagkain na ito upang maging malinis, maging kasangkapan sa aking kalakasan physical. Salamat po, maging ang tubig po. Sa ngalan ng aming Panginoong Jesus, Amen and Amen. God is good all the time. All the time, God is good. Amen. Amen. In Christ alone. Amen. Nandito na lamang, kaibigan.